Nakahuli na naman ang aming Twilight ng ibon. Ayun oh. Nahuli ng Twilight namin yung ibon. City bird. Galing ng Twilight namin. Nakahuli ng ibon ah. Galing, galing ah. Ano, kainin mo yan. Ah. Kainin mo yan. Kainin mo na. Hinuli mo yan eh. Buhay pa ba? Uy, saan ka pupunta? Nako, pinatay mo na yung ibon. Hindi mo naman kinain. Oh. Pinatay mo lang. Nako. Oh. Ay! <laughs> Muntik na akong makagat. Loko ka Twilight ah. <laughs> Buti na lang. Buti na lang di ako nakalmot. Nang agaw ka ah. Muntik na yung kamay ko. Akin na yan, ibon. Di mo naman kainin eh. <laughs> Akin na, paglaruan mo lang eh. Akin na yan. Akin na yung ibon. Di mo na naman kainin yan. Paglaruan mo lang yan oh. Oh. Oh, tinan mo. Pinaglaruan mo lang. Nasaan na? Ayun. Akin na. Bitaw. Akin na. Alis dyan. Alis. Akin na yan. Hindi mo naman kainin eh. Akin na. Akin na yan. <laughs> Akin na yan. Hindi mo naman kainin eh. Bilis. Akin na yan. Bigyan mo sa akin. Paglaruan mo lang yan eh. Oh. Oh. Pinaglaruan mo lang eh. Hindi mo naman kinain. Pinatay mo lang. Tapos paglaruan. Ayan oh. Oh. Oh, pinaglaruan lang oh.